Ang pagka-addict, di lang diay kini siya kadto kasagaran madunggan nato ang gitawag nga uh, drug addiction. So dunay gitawag po diay nga behavioral addiction. So una niini isang gitawag nga gambling disorder, kanang pagka-addict sa pagpanugal, no? So syempre kung manugal ka, itaya nimo imong kabtangan ang imong kwarta ug uh, it causes trouble, family trouble, ug uh, makadaot sa relasyon, no? Sa relasyon. So mao na siya. Kay di naman makauli, kay mopilit naman dito, masuko. Kung wala kasagara ra bagid ani nga kapildi sa sugal kay saputon. So mahinungdan nga walay peace of mind tungod kay napildi man siya. Kung mudaog, talagsa ra pud gid na, kasagaran gid na pildi, no? So biblically, gidili gid sa tuahang pagpanugal. Okay? So ikaduha ang gitawag po dayon nga food addiction. So katong pag-crave sa pagkaon, nagpangita permi ana nga pagkauna nga moresulta usahay sa gitawag nga overeating, obesity. So pilgid ko ana ba kay nambok <laughs> pinasagdan sa kusina. Okay? So bisag kanang mo na unta dapat unta ang atoang uh, natay panahon sa pagkaon, natay pamahaw pa dito panihapon. Ah, snack may daghan, siba sima, no? So wala to nabantay nga kato diay hinahinay po diay nga maka-cause og health problem. Okay? Naay gitawag pod nga addiction to phone. Phone. <laughs> Ato mga devices, atong mobile phones, no? So kasagara karon di tay makita nga bata nga magdula-dula sa kinaraan nga mga dula sa unang panahon sama sa bagol-bagol, riskati, mga inana, sungka, ug uban pa. Tungod kay bisan pa man gani nga ang bata nga ayha pag abaton ni og kabuot, ma kuan na, muladlad na dira sa gitawag nga mobile phones, no? Diha na. Then it causes uh, uh, pagkadaot sa mata nila bisag bata pa sila, na anay baga na kay lens bisag bata pa gay kayo. Okay? So mao na siya ang mahitabo. Naa poy gitawagan na less common nga based on the research, no? Ah, uh, ang behavior Americans uh, spend nearly ten hours each day in front of uh, the screens with cell phones and uh, mobile devices. So daghan kayo mga social media nga mga activities and video games activities. Nay mga batanon karon nga bisag tunga-tunga na sa gabi No? Wala na, na-addict na gyud kaayo sa mga gitawag nga mga mobile games ug mo resulta kini sa pagkadaot sa ilahang edukasyon kasi syempre di naman makastudy. No, dapat ma-minimize gid siya. So kailangan, labi na sa mga estudyante, kailangan kailangan gyud ang gitawag nga time management kay ay di ba sa bisag kay tigulang duwa man gani email, <laughs> di ba? But it needs time management kay para ma-manage nato atong panahon nga syempre una sa tanan matagaan nato ang atong kaugalingon, nga paatiman nato atong kaugalingon, maatiman nato ato ang mga, labi na sa mga estudyante, atong mga assignments, no? And then maatiman pud nato ato ang panahon para sa, sa Ginoo, no? Wali ta kaampo usahay kay wa na gikapoy nagmaayo tungod kay nabilar na sa gitawag nga mga mobile games. So that's addictive, no? Ang isa kana siya ka makadaot sa tao. Napay gitawag nga uh, less common uh, sa atong less common research naay mga behavioral addictions like uh, sa di siya kanang shopping addiction, bisag way kwarta gusto mo shopping shopping, window window. Hangtod na dayon nga gipapalit lang didto og lahi ang gipapalit, lahi ang napalit. <laughs> It's because uh, mao lagi na-addict didto sa window window, window shopping. Okay, naa poy gitawag nga exercise addiction, no? Arang-arang ra ni, pero ako tapulan mo mo exercise eh. Naa poy gitawag nga love addiction. Uy, kining mga di na ko kayo ma-expound kung unsay gitbot ipasabot aning love addiction. Siguro bisag bisag siguro na-addict sa paghigugma, kuya ba kulbaa bisag ani, no? So uh, work addiction, naa poy gitawag nga uh, basta tanang butang uh, maka kanang addictive na siya. So it's too much, no? So makadaot gid siya. So mao na nga nga ato lang mahimo nga uh, kuan ani solution ani is to control ourselves. Naa tay gitawag self-discipline to manage our time nana para nga ma-maintain nato ang matud pa harmonious living uban sad sa atong mahal nga mahal sa kinabuhi. So para sa mga sa mga kabataan, so kailangan pod sila nga ila pong i-prioritize ang ilahang kaugalingon, ang ilahang kani bitaw interest sa edukasyon, no? Tungod kay uh, naa ra man na siya ang tanan nga mak- manobra makadaot. So, uh, mao na to ang ma-share karon niya uh, kahaponon. God bless everyone and have a blissful evening.